Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Cancer. Ngayong araw ng Huwebes, ikalabing tatlo ng Pebrero, ang presensya ng buwan sa ilalim ng tanda ng Virgo ay maaaring magdala ng isang matamis na pakiramdam ng kapanatagan na tutulong sa iyo upang mapanatili ang balanse sa iyong emosyon. Bilang isang Cancer, ikaw ay likas na sensitibo sa enerhiya ng iyong paligid, at ito ang araw kung kailan maaari mong gamitin ang iyong damdamin bilang gabay sa bawat hakbang na iyong gagawin. Sa pag-usad ng araw, hayaang ang iyong natural na kagandahan at mainit na personalidad ay lumutang. Mayroong isang hindi maikakailang alindog sa iyong pagkatao na madaling nakakaakit ng mga tao sa iyong paligid. Ang iyong pagkamapagkalinga at malasakit sa iba ay nagiging magneto para sa mas malalalim na koneksyon, at ngayong araw ay isang pagkakataon upang palakasin ang mga relasyon sa iyong buhay, maging ito man ay sa pamilya, kaibigan, o isang espesyal na tao. Maaari kang makaranas ng mga di inaasahang pag-uusap na magpapalalim ng iyong pananaw sa buhay, o kaya naman ay isang bagong pagkakaibigan na magdadala ng saya at inspirasyon sa iyo. Pagtanggap sa tunay na kagandahan ng iyong relasyon sa iba. Ngayong araw, hinihikayat ka ng enerhiya ng kalawakan na itabi ang anumang damdamin ng pagdududa o panibugho. Minsan, hindi natin namamalayan na ang ating sariling insecurities ang nagiging hadlang upang makita natin ang tunay na halaga ng mga relasyon na mayroon tayo. Sa halip na ituon ang pansin sa mga pagkukulang, subukan mong pagtuunan ng pansin ang ganda at biyaya na dala ng bawat koneksyon sa iyong buhay. Ang paglalim ng iyong koneksyon sa ibang tao ay isang mahalagang aspeto ng iyong paglalakbay ngayon. Ang bawat yakap, salita, at pakikipag-ugnayan ay may potensyal na magbigay ng inspirasyon at pag-ibig. Kung may mga hindi pagkakaunawaan sa mga nakaraang araw, ngayon ang tamang panahon upang ito ay linawin sa pamamagitan ng bukas at tapat na komunikasyon.
Huwag matakot ipahayag ang iyong tunay na nararamdaman, ngunit gawin ito ng may habag at pangunawa. Kung ikaw ay nasa isang romantikong relasyon, ito ang panahon upang yakapin ang kahalagahan ng pagiging bukas at tapat sa isa't isa. Ang pagmamahal ay hindi tungkol sa pagiging perpekto, kundi sa kakayahang tanggapin ang isa't isa, kasama ang lahat ng kahinaan at kakulangan. Kung ikaw naman ay single, maaaring may isang espesyal na tao na papasok sa iyong buhay sa di inaasahang paraan, isang koneksyon na maaaring magdala ng matamis na pagbabago sa iyong pananaw tungkol sa pag-ibig. Pagyakap sa balanse ng pagtuklas at katahimikan. Sa loob mo, mayroong isang ligaw at mapusok na enerhiya na laging handang tumuklas ng bago, ngunit kasabay nito ay isang malalim na pangangailangan para sa kapanatagan at katiyakan. Ang hamon para sa iyo ngayon ay ang paghahanap ng balanseng ito, ang pagsasayaw sa pagitan ng pagsubok ng bago at ang pag-alaga sa iyong panloob na kapayapaan. Sa gitna ng mga pangyayari sa iyong araw, hayaan mong ang iyong damdamin ang gumabay sa iyo. Pakinggan mo ang iyong puso, ngunit huwag din kalimutan ang tinig ng iyong isip. Ang bawat desisyon ay may kasamang pagkakataon upang matuto at lumago. Ang susi ay nasa iyong kakayahang magtiwala sa proseso at yakapin ang bawat sandali ng may bukas na isipan. Ngayong araw, subukan mong lumabas sa iyong comfort zone. Minsan, ang pinakamagagandang karanasan sa buhay ay nagmumula sa mga hindi natin inaasahang pagkakataon. Maaaring may isang bagay o tao na magpupukaw ng iyong interes, isang bagong libangan, isang bagong paglalakbay, o isang bagong pangarap na maaari mong simulan. Pagpapahalaga sa kasalukuyan at mga mahalagang aral ng buhay. Habang dumadaloy ang enerhiya ng araw na ito, pagtuunan mo ng pansin ang kagandahan ng kasalukuyang sandali. Minsan, masyado tayong nakatuon sa hinaharap o nakatali sa nakaraan, kaya hindi natin napapansin ang mga biyayang nasa harapan natin. Ngayong araw, subukang huminto ng sandali, huminga ng malalim, at damhin ang lahat ng positibong enerhiya na nasa iyong paligid. Ang buhay ay hindi isang kompetisyon kung sino ang pinakamabilis o pinakamalayo ang mararating. Sa halip, ito ay isang paglalakbay kung saan ang bawat hakbang ay may kahulugan. Walang maling landas, dahil ang bawat karanasan, maging ito man ay masaya o mahirap, ay bahagi ng iyong pag-unlad bilang isang tao. Yakapin mo ang iyong sariling bilis, huwag ikumpara ang sarili sa iba, at tandaan na ang buhay ay may tamang oras para sa lahat ng bagay.
Maswerteng kulay, numero at gawain. Ngayong araw, ang maswerteng kulay para sa iyo ay pilak, isang kulay na sumisimbolo sa kaliwanagan ng isipan at malalim na emosyon. Isuot ang kulay na ito o magdala ng isang bagay na may ganitong kulay upang mapanatili ang harmonya sa iyong damdamin at isipan. Ang maswerteng numero mo naman ay dalawa, pito, at labing-apat. Ang numerong dalawa ay sumisimbolo sa balanse at koneksyon, habang ang pito ay may dalang espiritual na karunungan. Ang labing-apat naman ay nagsasaad ng kakayahang mag-adjust sa mga pagbabago. Isaisip ang mga numerong ito habang gumagawa ka ng mga desisyon ngayong araw. Ang maswerteng gawain para sa iyo ay pagpapahayag ng iyong damdamin sa pamamagitan ng sining o pagsusulat. Maaaring ito ay sa pamamagitan ng isang journal entry, isang liham sa isang mahal sa buhay, o kahit simpleng paglalagay ng iyong saloobin sa isang malikhaing paraan. Ang pagpapahayag ng iyong sarili ay makakatulong sa iyo upang linawin ang iyong damdamin at palakasin ang iyong koneksyon sa sarili. Payo at pangwakas na mensahe. Cancer, ngayong araw ay isang paalala na hindi mo kailangang laging maging matapang. Ang pagiging emosyonal at sensitibo ay hindi isang kahinaan, kundi isang regalo na nagbibigay sa iyo ng mas malalim na pang-unawa sa mundo. Gamitin mo ito upang magbigay ng liwanag at inspirasyon sa iba. Huwag kang matakot na ipakita ang iyong tunay na damdamin. Kung may isang bagay na bumabagabag sa iyo, pag-usapan mo ito. Kung may isang bagay na nagpapasaya sa iyo, ipagdiwang mo ito. Ang buhay ay hindi palaging perpekto, ngunit ang kagandahan nito ay nasa kakayahan nating mahalin at pahalagahan ang bawat sandali. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng oras upang magpasalamat sa lahat ng magagandang nangyari. Maging masaya sa simpleng bagay, at tandaan na ang kasiyahan ay hindi laging matatagpuan sa malalaki o magagarang bagay. Madalas, ito ay nasa maliliit na sandali ng pagmamahal, pagtawa, at pagiging totoo sa sarili. Manatiling positibo, yakapin ang bagong posibilidad, at higit sa lahat, manatiling tapat sa iyong sarili, Cancer. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw.
Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.